Inigo,
Mariposa,
pwede ba kitang makausap?
pumapayag na ba sila na palayain ang nanay ko? Sabi ko na nga ba, mababait talaga sila. Bakit?
Pakakawalan ko ang nanay mo. Pero kailangan niyo nang umalis dito. At kahit kailan, hindi na kayo maaari pang bumalik sa kaharian ng mga Paroa.
Bakit? Mahal mo ako, di ba? Mahal din kita. Ano yun, babaliwalain na lang natin?
Matapos ang lahat ng nangyari, halata naman siguro hindi talaga tayo pwede.
Why not? Nung umalis ako para iwanan ka, I thought I was doing the right thing. But then I realized I was mali. Mali yung desisyon ko. Mariposa, ipaglalaban kita dahil mahal kita.
Mahal din kita. Pero masyado nang komplikado ang lahat, Inigo. Bukod sa magkaiba ang anyo natin, maraming namamagitan sa atin kaya hindi pwedeng maging tayo.
So you're giving up on us? Ikaw naman ang bibitiw ngayon?
Oo. Kahit mahirap. Kahit masakit.